Muli na namang umani ng batikos at tanong ang proseso ng budget deliberations sa Kamara matapos bawiin ang suhestyon na ibalik sa Department of Budget and Management, DBM, ang 2026 National Expenditures Program, NEP. Sa halip, dumalo na lang daw sina DPWH Sec. Vince Dizon at DBM Sec. Amenah Pangandaman para ayusin ang mga detalye. Kung tutuusin, simple lang ang hinihingi ng taumbayan: malinaw at tapat na budget process. Pero bakit tila nagkakaroon ng kalituhan at mga maling detalye sa panukalang NEP? Ang tanong, pagkakamali lang ba ito o sinadyang mag-iwan ng butas para sa mga insertions at dagdag pondo na pabor sa iilang mambabatas? Noong nakaraang linggo, iminungkahi ni Representative Ronald Puno na ibalik muna ang NEP sa DBM para maitama ang mga mali. Totoo naman, mas makabubuti na ang mismong ahensya ang mag-ayos kaysa ang Kamara ang maakusahang naglalagay o nagbabago ng pondo. Ngunit biglang binawi ang suhestyon. Bakit? Ano ang dahilan sa pagbabagong ito? Bilang pro-Duterte, malinaw ang aral dito. Sa ilalim ni Tatay Digong, walang palusot pagdating sa budget. Diretso at malinaw ang prinsipyo. Ang pondo ng bayan ay dapat dumiretso sa serbisyo ng bayan. Kung may nakita siyang insertions o maanomalyang galawan, agad niya itong tinutuligsa. Hindi siya nagpapalusot ng teknikalidad para itago ang mali. Sa panahon ngayon, tila nagiging laruan ng politika ang NEP. Sa halip na tuwirang ipakita ang mga mali at itama agad, pinipilit pang gumawa ng kompromiso para lamang huwag mapintasan ng Kamara. Pero sa mata ng taumbayan, mas lalong nagdudulot ito ng hinala at kawalan ng tiwala. Dapat tandaan ng mga mambabatas, hindi kanila ang budget, hindi nila ito personal na pondo. Ang bawat piso ay galing sa buwis ng ordinaryong Pilipino, mga manggagawa, magsasaka, OFW at maliliit na negosyante. At kapag nakikitang nilalaro lang ang budget process, natural lang na mawalan ng kumpiyansa ang mamamayan. Ito ang dahilan kung bakit muling sumisigaw ang panawagan para sa isang liderato na matapang at walang kompromiso laban sa korupsyon. Isang lideratong gaya ni Duterte. Kung tunay na pagbabago ang hangad, dapat ipakita sa gawa, hindi sa salita. Ang transparency at malasakit ay hindi pwedeng ipagpaliban.